Yan ang kwento namin kagabi or kanina madaling araw. Lumubog kami dito. Tumaob kami. Yan ang mga isda, mga master. <laughs> Ang kapal, hindi ko alam kung ano mga isda yan. Lamis na ako. Hanggang na siya sa 14 meters, oh. 14 feet.
Oh my God.
Master Neil strike.
Oh my God.
Uy. Wala po.
Putang ina, lagot sa atin.
Huh?
Lagot. Dandan. Okay.
Lepo, lepo. Experience. Okay, may nag-rescue. Rescue na rin. Ito, nililimas namin yung bangka namin. GoPro ko taob. Buti. <laughs> Ah, wag yan. Hello.
Lamig po.
<laughs> Basang-basa kami.
Wala eh, yung GoPro din, walang pinakinibangan.
GoPro talaga wala na. Buti yung gear ko lahat nandito. Sige na. Muna. Basang-basa lahat ng gamit namin. Walang...
Di ba nilak mo yan?
Oo, pero hindi masyadong lakas eh.
Parehas tayo.
Kaya pa.
Yung ano, yung cellphone namin, ilalagay sa bigas. Hindi yata nabasa yung
Hi, Master Neil. Kumusta? Malamig ka ba? <laughs> Malamig yung ngayon kasi <laughs> hindi summer dito sa Casiguran. Ano na, malamig?
Oo, sobra.
<laughs> Kaya nagpapainit kami. Noodles with chili. With vinegar. No ba? Brad, how are you?
Hello, shout out sa mga madlang people dyan sa ano, Casiguran Anglers.
Ito si ano, ano pa?
Tokan, Tokan.
Tokan, no? Si Pitts. Pitts, sino Pitts? Pitts. Pitts Totoy, oh. So, nagsasaing na ho kami. Magawa na kami ng memories today. <laughs> Maganda yung karanasan namin today. Kasi umaga na ngayon, alas 2:34 ng madaling araw ng anong petsa ngayon?
23.
23.
23.
2 days bago Fiesta na bukas.
Saing muna kami.
Diyan na. Buti wala.
So, buti meron kaming natirang ulamin. <laughs> Mahiwagang experience namin ngayong araw. Yan. Papaksiw si MJ ng mga isdang ano. Anong tawag niyo isdang yan, nak?
Siga.
Ha?
Siga.
Siga. Habang kami naghihintay ng umaga.
Kape, wala na ano.
Mamaya na lang tayo magkikwento. Para talaga nangyari sa amin. <laughs> Nirepila mo ba ng suka yan?
Hindi.
Ay, konti lang yan.
Hindi, sige po. Ano.
Nirepila ng Tita Mel mo?
Ayun, may dala akong suka.
Ah. Basang-basa yung anak ko. <laughs>
Ha? Siguro. Tapos, sabawan pa naman tayo, ano.
Luya.
Hindi na lang.
Mga kasama natin. Mga basa din yan. Yung kapatid natin. Buti na lang. Kompleto yung mga armas natin. May kasama pa tayong isa eh. Nasaan na kaya? Nasaan na yung kasama natin isa? Kawawa naman tong batang to. Ang lamig. Kasi nagtanggal ng damit. Ang lamig po. Nangangalikid kami sa lamig. Hindi na kami nakakain kanina. Tulog muna kami. Yan yung bangka pa namin. Di makandar. Nandito po tayo sa tapat ng Tordiel. Shout out Paco. <laughs> Dito kami ngayon nakatambay. Oo. So doon kami banda lumubog o tumaob. <laughs> Banda doon. <laughs> Kasama natin si Totoy. <laughs> Yan ang kwento namin kagabi or kanina madaling araw.
Lumubog kami dito. Tumaob kami. Lahat ng jigs ko nasa ilalim, reels and GoPro, battery ng bangkang malaki.
Ay, pataklob ko yung pisa.
Andyan lahat sila sa ilalim. Ha?
Punit-punit na bandaw na tolda.
Ah. Yun. Pilit na hinahanap pa yung battery sa isang fishing rod ni Master Neil.
Ay, na lang kaya kuya.
Ano ba nangyari sa amin?
Ito eh. Sakit na lang eh.
Gano kami ng mga katutubong ita dito. Naghanap kami dyan sa baybayin.
Kalaki-laki.
O, nakakita kami ng lima. So yung pinaka malakas sa loob yan yung dalawa. Sila yung sumisisid sa 16 di pa. So nangat na yung ating GoPro dito na. Na-secure natin sa isang 3,000 reels. 3,000 reels Radic.
Hindi kaya dito sa unahan nito. Kuya, nakatapat na tayo
Mga kasama natin kanina pa. Kakakain lang namin, buti merong huli-huli. Kahit pa paano. <laughs> Pasalamat tayo sa Diyos, walang nangyari sa amin. Safe kami. Pagbaliktad ng mabilis,
Pero yung ibang mabigat,
ano kami agad, nakaiwas kami agad sa loob ng bangka. So ayan, 30 minutes bago kami na-rescue. At dahil umulan, hindi kami narinig siguro sa gilid. Salamat sa nag-rescue from Dinalungan. Yung mga kabayaking fisherman. Yan ang nangyari sa amin. So until now, sana may sige pa yung mga gamit sa ilalim. Okay, babush! Master Neil, wala pa yung rod mo. <laughs>
sa dagat-dagatan.
Ayan, si ano yan, Pitch and Malbrad. Shout out sa inyo. <laughs> Ayan, yan, yan, yan. Oh. Yan na lang po natira <laughs> sa mga gamit natin. Dalawang, oh, tatlong metal jig. Reject pa yung isa. Lahat po ay nasa ilalim ng dagat yung iba niyan. Mga 20 piraso. Nagpapasalamat tayo, kompleto pa rin yung mga reels natin. Na-recover natin yan sa ilalim ng dagat. Na-recover natin yung isa. Yung iba nakakabit na sa fishing rod yan. So, nakakalungkot kung sisindi pa yung ating fish finder. Ito, oh. Itong drone natin, di natin alam kung gagana ba to, nabasa na to. Sa ating monitor. GoPro wala na. Survive natin na sisid sa ilalim kaso siyempre sa pressure ng tubig, pinasok siya. Wala tayong cover. Wala na talaga. Yan, may kalawang sa loob. Only yung GoPro na lang ng anak natin nakasurvive kasi nakakabit sa kanyang dibdib to eh. Okay pa yan. Battery ng drone wala na rin. Pinasok na yung mga cell nito. Power bank wala na. Mga fishing rod kompleto.
Papa daw. Tackle box natin, empty talaga nga tayong umuwi. Empty talaga, wala lahat. Tangay. Pati natin mga camping accessories, yung mga duyan, dala. <laughs> Ilang mga lure na natira din doon nasa box natin. Lahat ng mga hook na pinagawa natin na ganito, oh, wala na. Natangay. Ito dito na natira itong dalawang pares na yan.